Iwan ka lang ha. Alis lang si nanay. Buboto lang si nanay ha. Ha? Iwan ka lang ha. Hindi sasama si Chingching. Baka mamaya mangunguna ka na naman dun sa gate. Hindi. Hindi ka sasama. Iwan ka lang ha. Iwan lang si Chingching. Hindi nga pwede sumama si Chingching. Bawal, maraming tao doon. Ay, sumasagot pa talaga oh. Maraming tao doon. Bawal sumama si Chico. Bawal. Ikukulong si Chico doon. Sige. Bawal si Chico doon sumama. Papagalitan doon. Daming tao. Siksikan. Ay. Inaartihan mo pa ako ng ganyan, ha. Bawal ka, ha. Bantay lang si ate sa'yo. Si ate lang magbabantay sa'yo, ha? Hindi nga pwede. Bawal nga. Hindi nga. Hindi pwede. Bawal si Chico. Bawal. Opo, bawal lang. Babantayan ka lang ni ate, ha? Ay, ayaw talaga magpaiwan, guys, oh. Iwan ka nga lang. Oh, sa sunod ka na sasama mamaya, ha? Pagdating tatay, ha? Oh, opo. Ayaw niya, guys, magpaiwan. Bakit ayaw magpaiwan ni Chingching? Ah, sasama na lang si Chingching. Sama na lang. Opo. Sasama na lang si Chingching? Opo. Oh, sasama si Chingching? Oh, sasama daw siya, guys. Ayaw niya talaga, guys, magpaiwan. Galit talaga siya, guys. <laughs> Sige, sasama na si Chingching. Opo. Opo. Bait ka lang doon. Ah, sige, bait ka lang doon, ha. Bait lang si Chingching. Bait lang si Chingching doon, ha. Opo, sumasagot pa talaga. Opo, opo. Bagong ligo kasi siya, guys, eh. Kaya ganun yung buhok ni Chico. Sige na, sasama na si Chico. Opo. Sasama na si Chico, ha. Iwan na lang. Sasama, iwan. Ah, sige, iwan na lang si Chico. Si ate magbabantay, ha. Chico, ha. Ay, mabait na talaga, guys. Nagpapaiwan na siya. Magpapaiwan na si Chico. <laughs> Ayaw talaga, guys. Opo. Opo. <laughs> Bakit ayaw magpaiwan ni Chingching? Alam nyo ba, guys, pag umaalis ako, nangunguna ito sa gate, guys. O, tingnan nyo naman, guys, oh. Iwan lang si Chingching mamaya, ah. Ayaw talaga, guys. Bibilhin ko lang ng pasalubong si Chico. Dadalan ko lang ng pasalubong, ha? Dalan ko lang ng pasalubong si Chico, tsaka si ate. Ayaw talaga, guys. <laughs> Ayan, magbabay ka na. Bye-bye. <laughs> Thank you for watching. <laughs>